Ang kwentong ito ay tungkol kay Apo Pagong at ang Diwa ng Dagat. Sa ilalim ng dagat, nakatira si Apo Pagong, ang pinakamatanda at pinakamatagal nang nabubuhay sa lahat ng hayop sa karagatan. Isang araw, nag-away ang mga hayop sa dagat dahil sa pag-aagawan sa pagkain at tirahan. Lumabas ang Diwa ng Dagat at hiniling kay Apo Pagong na maglakbay at magdala ng Bato ng Kapayapaan sa gitna ng karagatan. Marami siyang dinaanang panganib, malalakas na agos, at mababangis na isda. Pero hindi siya sumuko. Nang mailagay niya ang bato, bumalik ang katahimikan at kasaganaan sa dagat. Mga bata, tandaan ninyo, ang tunay na lakas ay nasa pagtitiyaga at sa paghahangad ng kapayapaan para sa lahat. Kung nagustuhan mo ang aking kwento, like, subscribe, and share this to your friends. Maraming salamat!